Ayan guys, ito yung na-harvest natin kanina. Gawa natin ng masarap na recipe ito.
Wow.
Oh, perfect! And wow! Nagkaroon tayo ng clean. Walang uod na ampalaya. Mm-hmm.
Ah, dali na lang maluto.
Lapit na siyang mahinog, pero ayan na nga. Cut natin sa sizes na ganyan. Oh, ready na tayo magluto. Kamatis, onion, garlic, at itlog. Yes, tortang ampalaya ang ating ibabahagi sa inyo dito. Onion, garlic, sabay na. Kamatis. Add na natin ang ating colored puti at green na ampalaya dyan. Okay, mag-add na tayo dyan ng ating itlog. Mm-hmm. Well, so, ayan guys, at naibahagi natin sa inyo ang ating na-harvest na ampalaya, puti at green na ampalaya dyan. Nagkaroon na tayo ng masarap, malinamnam at masustansyang tortang ampalaya. Diba? Colorful. So, thank you again for joining us. Hopefully, magkaroon pa tayo ng maraming harvest dahil ito ay pang third harvest pa lang natin sa ating tinanim na puting ampalaya. Ayan.